Online eh.
Hi guys! For today's video, nag-harvest nga ako ng kalamansi dito sa Calamansi Farm.
Ito yung medyo yung kapag ikaw, halimbawa, Quezon City, PITX, uuwi ka raw.
Sayang lang din naman dahil nahihinog lang at nalalaglag lang sa ilalim.
Eh kapag gusto mong mag-book ng first class o kaya yung sleeper bus nila, eh ayaw nilang i-book kapag ikaw ay hindi diretso diretso Ay, oo.
So after natin mag-harvest, gumawa na rin tayo ng calamansi juice. Alam nyo guys, ang dami palang benepisyo etong calamansi juice.
Oo, One way.
So, heto ang kanyang mga benepisyo. Number 1, mayaman sa vitamin C na pampalakas ng immune system.
So it defeats the purpose. Oo, magandang obserbasyon, Sir Peter. Ano? Siguro, both
Number 2, nakakatulong sa pagpapabuti at pagpapakinis ng balat.
meron komportable, meron din namang isang halos ay yung para dapat nila yung program na i-issue.
Number 3, nagpapababa ng kolesterol sa dugo.
Katulad nito, kailangan, for example, hindi pwedeng integrated.
Number 4, mabisa sa pagtunaw ng taba at pantulong sa pagbabawas ng timbang.
But ito maganda obserbasyon ano, sabi natin stakeholders natin, ano, para inquiry ng sistema na yan.
Number 5, nakakatulong sa pagtunaw ng kinakain at pampaganda ng blood pressure.
Malay mo, siguro darating yung point na talaga magiging seamless na, di ba, ang buong ano, at yun yung sasabihin ng mga kababayan natin itong online portal natin.
Number 6, nakakapag-detox ng katawan at nag-aalis ng toxins. Number 7, mabisang pampawala ng uhaw at nakakapreskong inumin.
Okay, another review lang natin. Ilang oras ang maximum number of hours na dapat mag-drive ang isang driver sa isang bus?
Number 8, nakakapagbigay ng dagdag enerhiya at panlaban sa pagod.
Dapat po, ano, yes, anything more than 4 hours, dapat may karelyebo na yan.
Number 9, nakakatulong sa pag-alis ng plema at sipon.
Kasi ayon sa pag-aaral at sa pagsusuri, no, ikaw ay 4 na oras na nagmamaneho, naapektuhan na, no, yung iyong performance.
Number 10, nakakatulong na mapahinto ang di magandang amoy ng katawan.
Siyempre, mapapagod ka rin nagkakaroon ng motor skills mo, medyo apektado.
At madami pang iba. Yan lang guys, sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng ating video.
Lalo-lalo na yung obserbasyon, yung puyat, yung eyesight mo, yung ilaw ng headlight coming towards you, medyo nakaka-affect yan.
At sana may natutunan din kayo. Yan lang guys, have a nice day and a blessed day.
So, ang recommended talaga, more than 4 hours, dapat may karelyebo ka na.